Ayan, magandang tanghali po mga kababayan. At nandito po ako ngayon sa Bangkal, dito sa aming lugar. Ayan. Dito po ako ngayon sa bahay ng Kiss Sisters. Kakarating lang namin galing Digos. Ah, dumiretso ako dito mga kababayan kasi tingnan ko yung ano, lupa, yung lupa kong nabili. Ayan, at bumili ako ng yero ngayon. At yung kulang as is yung ano na lang, hollow blocks. Hollow blocks at saka yung simento at yung pangsahod ng mga tao. Ayan. At napaganda po ng bahay pa ng Kiss Sisters mga kababayan. Ayan. At ang dami ng halaman. Ayan mga kababayan, at anong pasok po tayo dito sa loob kasi si Ate Celine lang po ang nandito ngayon. Ano, ang dami ng mga halaman mga kababayan. Ayan. At hindi pa nagbabago yung kulay ng mga pintura na ginawa natin. Ayan. Maganda pa rin mga kababayan. Ang dami ng mga halaman ni ate dito. At nagdala kami ng pagkain at dito na lang kami mananghalian. Kasi tanghali na po mga kababayan. Ayan.
At tanan siguro ba mga mugasto raw si ang gasto daw na niya tanan mga one million. Amot lang mapamay lang mga istorya.
Anak gina.
Ha?
Dala libor, anak gina.
Oh, mga milyon daw. O sobra pa ba?
Finish na.
Kaon pa kasi dali te, nay puso ko te. Kami.
Naikanon dito ba? Daghan sa kaldero.
Na.
Daghan kanon.
Malit ng dag puso kay kami ikaw puso.
Uy, ito ko na.
Ay sige sige na. Kami tagol dire. Eskwela de la tanan.
Oh, eskwela sa tanan oy.
Ang college te, eskwela na sugod.
Oh, wala ko kay gas ng college eh.
Nana siya sa Digos lang.
Oh, naas Digos.
Ano siya nag-board dapit?
Sa U M. Doon sa eskwela.
Ay sa'yo yung eskwela.
Ay, doora.
Oh, U M.
Hmm?
Doora po dahil siya nag-board dito. Mabaktas ra.
Oh, mabaklay ra.
Unsa? Kani?
Suka mga ano.
Kisa gani katong magkalis na tes eh.
Sige.
Ay sige na dayon kalis na daya.
Mm.
U M sa eskwela.
U M.
Tuwa na siya ron dito.
Tuwa na.
Hmm.
Terminology eh ko te.
Dili I T.
Ay, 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 ito pa yung I T. Hindi man nila.
Di man ko na I T.
Wala.
Itong I T kay hilig man cellphone. Di ba mo undang si kuha na ng cellphone.
Puri computer.
Computer.
Unsa man? Ara oh.
Asa ka?
Papo siya. Sige ba yung magwangan?
Ha? Sige, o sige.
Sige man no. Sige, dayon.
Si Kit.
Sige.
Dayon si, mm, si, si Kim, ah, si Kayla, si Kim.
Puros muna sila kigod.
Oh.
No, di sila man ulit maniud to te. Magbaon sila.
Magbaon sila. Ako nang pabalunon kay layo man kayo, init kay tanan.
Bali maguli-uli. Init ka pa. Gani.
Ginawa din.
Hmm?
Ginawa.
Mingaw jud.
Kabintahan lang dire kay magbugnaw to no.
Oh.
Uy, ikaw.
Sa ginit kay ba bugnaw ra gyapon.
Kabugnaw, labi na sa gawas kay daghan man kahoy-kahoy.
Dito sa dakong balay wala na napuyo.
Naa si Kuan.
Ay, sa mga magulang niya.
Oh, kay eskwela man pud pud to sila nagtunganahay sila nagtunganahay.
Igos.
Oh, U M gihapon to siya. Nagpapa mo ng gasto.
Ah, mo isa ra sila boarding house dito ni Kuan. Okay.
Wala ay la nagkuan na sila, nag-ikanya-kanya.
Ay, kanya-kanya sila.
Kanya sila.
Kanang boarding house ni Katie kay sponsor magyapon ano, dala na tanan.
Oh, sponsor na sila.
Lampos kinamasa ba?
Dala na sa budget tanan sa eskwela.
Di lang masangit sa brief.
Mm. <laughs> Oo, gyud.
<laughs> Di lang masangit sa brief, palampos yun.
Ay, di siya masangit. Ah, siya ra. Kay na dako na kainan ko ano, dako na kainan ko nila.
Hmm.
Eskwela ra ilang giadtuan.
Naa dito gipandala.
Dapat ka ang dagan dito.
Ano tayo? Sunod ko eh.
Bato ng tato.
Hmm.
Hmm, Dana na oy.
Wala ah.
Yan, at tapos na kaming kumain mga kababayan at wala pang bakas na ano ang bahay ng Kisisters. Yung mga kisame natin ay uy, wala pang, hindi pumuputok mga kababayan kasi yung binatak natin is yung uh, Pioneer Epoxy po at matibay. Ayan. Wala pang wala pang nasisira. Yan, oh. Dito ako sa my porch. Katatapos lang namin kumain. Yan. Yan mga kababayan. Ayan oh. At <clears throat> napakalinis po ng bahay nila mga kababayan. Ayan, malinis po yung bakuran. Yan. Dito at may saging at may saging pa dito ano. Ayan, nilungag. Bago ra ni nilungag saging te. Yan. Dito sila nagluluto. Minsan dito sila magluto kasi may gasol po sila. Yan, pero kahoy yung ginagamit nila pagluto. Ayan o. At may mga saging pa si ate dito, yung Kiss Sisters. Ayan, mga hinog na. At ito po yung binili kong lupa. Ayan. Hindi pa ako makapagsimula mga kababayan kasi marami pa pong kulang. Hindi pa po ako nakabili ng hollow blocks at saka simento. Yung bakal ay kumpleto na po yun. May bakal na po akong nabili nung nakaraang buwan. Yan o. Dito na side. At may mga halaman na. At naabutan namin dito si Ate Celine. Ayan, nilinis niya po dito. Kahit hindi po sa kanyang lupa na yan ay nilinis niya. Gigunahan. Nilimpisan niya mga kababayan. Ayan. At ito po yung uh, lupa natin. Sana makapagtayo tayo dito balang araw. Ayan, dandahan lang po mga kababayan kasi marami pa pong kulang. At yun, may bago na namang bahay doon, no, na tinayo. Yan. Yung may-ari ng bahay na yan, yung classmate ko dati elementary. At nandun na ngayon sa abroad. Ayan, yung bahay na yan na bago. At kaon lagi kag saging diya.
Saging.
Mayroon na akong nabili mga kababayan at nilagay ko doon sa pamangkin ko. Doon, pero kulang pa yun. Hindi pa po yun sapat kasi yung ano natin, yung pira natin ay kulang. Nadahan-dahan ko lang muna mga kababayan. At least yung pira ay hindi nawawala at hindi nasasayang. Pag nabuo na yun, uh, pwede na po tayong mag-umpisa. Uh, pwede na po tayong mag-umpisang uh, magtayo ng ating bahay. At yung sliding, ayan, hindi pa na ano yung pintura. Ayan. Hindi pa nasira yung pintura mga kababayan. Ayan, ayan o. Yung sliding na ginawa ko. At yung mga palay, nung dati dito pagpunta ko ay ano pa yan? Ngayon, na-harvest na. Tapos na pong naani. Ayan. At puntahan natin doon si Uncle Bato, yung may-ari ng aking lupa.
Dira lang ka. Dira lang pagkuan lang dira sa tubig. Ana lang ana. Matuwad ka ha.
Kuan mo ganito kay parli sa nimo.
Kaya ra kaya makadaw ni duha ka kuan, duha ra makaposte.
Piturahan na nimo. Daog oy. Di daog. Ano ba mo? Nagman ko nang gamit ng bubong. Tante atong diri diri dapit ang diri na lang ko gana sa mga tubangan ba duha na siya ka oh. Ito mag-business bro. Sabi ni siya.
Dili unsa ka tas ang matambag nila?
As kini oy. Ito ang kaniya. Five feet. Lapas man eh.
Ah, sige kayo.
Oo, five feet oh. Kinita dito sa kalsada dapit. Ara oh.
Pila na?
Five feet. <laughs> Mas ubos pa biya ng area diya.
One gid five.
Kaya nakaduglas magamit ana. Bubong, bubong tagduha ka walo lagi. Walo mo sa mga business ni walo. Oh, walo ka. Kuan, depende sa mga asa ang kuan na ni katong ditong area hindi man to. Sana na bilan na to na.
Maligid ka nak.
Kuan lang sa dagko biya ng gulong sa ito kuan na na. Ito lang sa ta. Pag masuk naga. Kuan ko. Kuan. Minuto butang tag imuang meron kami six hundred ka na no. Cancel ko to guys. Ikan pa niya ka niya ka to. Kulang na na one fifty. Pa.
Itong sapo mo diri no.
Kita bubuhos na tanin sa diri.
Dili na kay masukan ka anak nak.
Gabunan sa diri oh. Gabunan na yung plano. Awan
Ay sakyanan ha.
Ay, magtaas ni kuan ni. Ya, ay, gwapo na sa dito. Tambak. Alam kay dalan ba nanay dalan. Dali ron tani og level pa ni diha, dali ron tani kay dito ra man ni kalugan. Ating tayo, ang natin kami filing. Aligi lang ita diha. Oh, muna to tanggulan sa ni. Hindi. Lusot na rito sa kalat. Lusot sa pag-ini training. Mao to na ito.
Maligid ka na.
Malalo na pud ka, kani dili maka tao diri dili nga tamang. Paano sa laot ah. Ako og diferensya di one hundred kapin niya. Ito by four nila sa paras video.
Pila na tong kuan? Na ano block ani?
Simento og balas ini matambak ay barato naman. Ah,
Yan, magandang hapon mga kababayan. At nandito po ako sa amin ngayon kasi yung kaibigan natin na si Sarge ay balak niya magpatayo ng karwas dito mga kababayan. At pinakutisyon na niya sa akin kung ano ang mga materialis na magagamit. Ayan dito. Hindi masyadong malaki pero okay na yon sa magiging karwas niya doon. Yan, at maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan sa laging panonood, sa pagsuporta po ng aking channel.
Unsa na ka na kan Ito.
Ayan, thank you po. At pasensya na po kayo mga kababayan na hindi tayo masyadong nakapag-upload ng mga video dahil wala po tayong trabaho sa ngayon. Ayan. Uh, thank you po. Maraming maraming salamat mga kababayan. Thank you.